Tinesting ko nga palang gamitin yung aking ginawang ihawan. Ah, galing to sa ano, sa air filter ng mga bus. Yan. Ito nga pala yung mga air filter na pinagpalitan na, eh, nakatambak lang sa basurahan. Naisipan ko kasing iuwi kasi gagawin ko sana ng ano, lampshade. Lalagyan ko ng ilaw sa loob para maganda yung magiging kalabasan niya. Kalat yung mga sinag. Kaso eh nakakita ko ng tray dito sa nilipatan ng bahay. Naisipan ko, hmm, makapag-ihaw kaya. <laughs> Kaya ginawa ko na lang ihawan. Sakto-sakto nga eh, wala akong tinabasan eh. Siyempre, nilinisan muna natin yan, brinash natin, pati steel wool. Nakakatuwa nga eh kasi nakatipid pa ako ng ano, ng gastos. Hindi na bumili ng ihawan. Improvise lang, mukha pa siyang matibay. So ayan, natapos na tayo, nakapagluto tayo sa improvise nating ihawan. Ayos, kahit basura na, napakinabangan pa.